Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Napakarami ng bilang ng mga aswang na kanilang nakikita at mukhang papunta ang mga ito sa isang digmaan. Bukod din kasi sa mga rebuilding mga aswang, napapansin nilang may mga kasamahang mga tao din ang mga ito na mayroong bitbit na mga malalakas na mga baril. Kaya wika nitong si Botyok, mukhang mayroong pupuntahan ang mga ito na malaking digmaan at bakbakan, buddy. Sundan natin ang mga ito. Ang mga aswang na ito ang ating pakay dito sa kagubatan. Kaya nandirito na sila at hindi pwedeng makalayo pa ang mga ito sa atin. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, maingat nang sinundan nila ang mga ito hanggang sa makatawid doon sa isa pang sapa. Sumuot na naman ang mga ito doon sa malalagong mga kakahuyan. Lumipas ang ilang mga minuto, huminto na ang kanilang mga sinusundan. At nakita nilang parang nag-uusap at nagpupulong ang mga namumuno doon sa mga aswang. Habang doon naman sa kinaroroonan ng kuta nila ni Commander Anino, kasalukuyang nagpupulong ang mga ito. Kasama nitong si Toto, ang kanyang guro na si Lolo Abkar at ang iilan sa mga kasama nilang may mga kaalaman sa orasyon at may mga tangan na mga mutya. Nais kasi ng kanilang grupo na tuluyan ng lumipat doon sa bundok ng Kulubkawa. Bukod kasi na laging may mga nakikita silang mga sundalo sa paligid ng kanilang kuta, ayaw nilang magkakaroon ng mga engkwentro kalaban ang mga pulis o mga sundalo man.
Hindi kasi ang mga ito ang kanilang kalaban. Ang kanilang tunay na kalaban ay ang mga rebuilding tulisan at mga rebuilding mga aswang. Isa pa sa mga iniisip ngayon nitong si Commander Anino, kailangan niyang mapalapit doon sa barangay ng Bintangan para agad na matutulungan ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan at ang mga itinuring na pamilya nitong si Toto. Naiisip nitong si Commander Anino na panahon na para ipaalam sa mga ito ang kanyang tunay na ginagawa ngayon. Dati, hindi naman matatawag na inggit ang kanyang naramdaman. Ngunit dahil sa layo nga ng agwat ng mga kakayahan nila ng kanyang mga matatalik na kaibigan at para hindi na rin magiging pabigat sa mga ito, gumawa ng hakbang itong si Commander Anino para mas lumakas pa ang mga tangan. At ngayon, hito na. Sa tingin niya, sapat na ang kanyang lakas para makipagsabayan sa mga malalakas na mga nilalang. Nagbago na din ang pananaw ngayon nitong si Commander Anino. Sa mura niyang pag-iisip, nawala na ang kanyang hangarin na matumbasan ang lakas ng kanyang dalawang mga matatalik na mga kaibigan na sina Butchok at itong si Nonoy. Dahil sa kanyang mga responsibilidad bilang pinuno ng mga rebelde, mas naiisip at pinagtuunan na niya ngayon ng pansin ang pagtulong doon sa mga tao at pagsupil sa mga kampo ng kadiliman. Habang nagpupulong ang mga ito, itong si Lolo Abkar napatigil ito sa mga pinagsasabi. Biglang napatitig ito doon sa kalangitan. Nandoon ang kanyang mga alagad na ibon at napapansin ng matanda na parang gumagawa ang mga ito ng mga pangitain. Mayroong mga nababasa ang matanda sa mga kilos at galaw ng kanyang mga alagad. Kaya agad nawika nito kay Commander Anino. Toto, masama ang aking mga nararamdaman. Sabihin mo sa mga bantay sa paligid na kailangan nilang manmanan ng mabuti ang buong kapaligiran. Napatitig itong si Commander Anino kay Lolo Abkar at tanong ng bata, Bakit Lolo Abkar? Ano ang ibig mong sabihin? Sagot naman ng matanda kay Commander Anino. Toto, mukhang mayroong mga kalaban sa paligid. Kailangan ko munang tiyakin kung anong grupo ang mga ito.
Ang naiisip kasi ng mga ito na baka ang grupo na naman ng mga nagpapatrulyang mga sundalo ang mga nakikita ng mga alagad nitong si Lolo Abkar na mga ibon. Kaya gumawa agad dito ng mga usal at inutusan ang mga alagang mga engkanto na subukan ng mga ito na manmanan at matyagan ang paligid ng kanilang kuta. Sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan nang lumibot ang maraming mga aswang sa kuta nila ni Commander Anino. Balak ng mga ito na gumawa ng mga biglaang pag-atake. Sa mga pagkakataon na iyon, gumawa na din ang mga matatandang mga aswang ng mga usal at ritual para mapalabas ang kanilang mga alagad na mga lamang lupa para mas magiging mabilisan ang kanilang gagawing pagtapos sa mga pakialamerong mga rebelde na pinamumunuan nitong si Commander Anino. Ngayon, may mga nararamdaman na din sina Butchok na mga puwersa at mga presensya doon sa unahan. At maaring ang mga iyon ang pakay ng mga rebuilding mga aswang at ng mga rebuilding tulisan. Wika naman nitong si Nonoy kay Butchok. Buddy, mukhang mayroon ding mga malalakas na tangan ang pakay ng mga aswang na ito. Anong klaseng grupo kaya ang kanilang sasalakayin? Sagot naman nitong si Butchok sa kanyang matalik na kaibigan na si Nonoy. Maaaring mga rebelde o mga sundalo ang mga ito, buddy. Ngunit wala akong nararamdaman na presensya ng kasamaan sa kanilang grupo. Kaya natitiyak kong hindi kabilang sa mga masasamang grupo ang mga ito. Ano ang ating gagawin ngayon, kaibigan na Butchok? Kung magsisimula na ang labanan, saan tayo papanig? Ang tanong naman nitong si Paking. Sagot muli ng bata. Magmamatyag lamang tayo, Paking. Alam na natin kung sino ang ating papanigan. Ang pakay natin sa gubat na ito ay ang mga aswang na ito, hindi ba? Kaya kung makakita tayo ngayon ng pagkakataon, patayin natin ang lahat ng mga ito. Mag-iingat lamang din kayo, Paking, doon sa grupo na nasa unahan. Baka may hawak na mga baril ang mga ito at mapagkamalan pa tayong mga kasamahan ng mga aswang na iyan at pagbabarilin pa tayo. Kailangan planado at kalkulado ang ating mga gagawin.
Ilang sandali lamang, doon naman sa kinaroroonan nitong si Lolo Abkar, nang makabalik na ang kanyang mga inutusan na mga engkanto, agad na ipinaalam nito ang mga nakikita doon sa paligid. At nagkakamali ang mga ito sa kanilang hinala dahil hindi mga sundalo ang mga nakikita ng mga engkantong kaibigan nitong si Lolo Abkar. Ngunit ang napakaraming bilang ng mga rebuilding mga aswang at ang pakay ay ang pulbusin ang kanilang grupo, ang mga nakikita ng mga engkanto. Kaya agad na pinagpawisan ng malapot itong si Lolo Abkar. Ang mga aswang na ito kasi ay hindi mga ordinaryo. Bukod sa marami ang kanilang bilang, alam ng matanda na ang ilan sa mga matatandang aswang mayroong kaalaman sa karunungan sa mga orasyon. At bukod sa mga liksi at matatalas nilang mga kuko at ngipin, may dalang armas din ang mga ito tulad ng mga baril. Wika ni Lolo Abkar kay Commander Anino at sa lahat ng mga kasama nilang mayroong mga tangan na mga mutya. Totoo, kailangan na pabalikin agad ang mga nakabantay doon sa mga kakahuyan dito sa kuta. Walang magagawa ang mga ito sa ating kalaban na nasa paligid. Ayon sa aking mga inutusan na mga engkanto, napakaraming bilang ng mga aswang ang nasa paligid na ngayon ng ating kuta. Napakarami nila. At bukod pa sa mga aswang, may mga kasamang mga rebuilding tulisan din ang mga ito. Sa tingin ko, napapalibutan na tayo ng kanilang pangkat. Sagot naman agad nung isang antingero na kasama nila. Napag-alaman na pala nila ang ating pinagkukutaan. Sa anong paraan kaya na nalaman nila ang mga ito, Commander Anino? Mukhang hindi na tayo makakatakas pa sa mga ito. Kailangan natin na makipaglaban sa mga aswang na ito hanggang sa kamatayan. Ang sagot naman nitong si Commander Anino. Wala din sa bokabularyo ko ang salitang pagtakas, Kuya Manuel. Paalisin na ang lahat ng ating mga bantay doon sa kanilang pwesto at pabalikin na dito sa ating kuta. Sama-sama na tayong labanan ang lahat ng mga ito. Buhay man natin ang magiging kapalit. Napatitig itong si Commander Anino sa kanyang guro na si Lolo Abkar.
Toto, hindi lamang buhay natin ang nakataya sa labanan na ito. Pati na rin ang buhay ng ating mga kasamahan. Kung maaari, iligtas natin muna ang mga ito, lalo na ang mga kasamahan natin na walang mga karunungan at tangan. Ang sagot naman ng batang kumander. Naintindihan ko ang lahat, Lolo Abkar. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad nang lumabas ang mga ito doon sa kubong pinagpupulungan ng mga ito at agad na inaabisuhan ang lahat ng mga kasamahan na humanda na sa paparating na mga kampo ng kadiliman. Agad din na ipinatawag nila ang lahat ng mga bantay sa paligid para makabalik na ang mga ito sa kanilang kuta. Napakadelikado kapag naabutan sila ng mga aswang na ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nagkagulo na ang kanilang kapaligiran. May mga narinig na silang mga alulong at mga pag-angil habang ang kanilang mga kasamahan na nagbabantay doon sa mga kakahuyan, nagsisigawan na ang mga ito habang tumatakbo pabalik sa kanilang kuta. At doon sa kanilang likuran, nakita nila ang naglulundagan na mga aswang na parang mga aso na sobrang kay bibilis, habang may mga tumatakbo din na mga nilalang na hindi nila maintindihan ang mga hitsura ng mga ito. Parang mga taong baging ang mga ito na kulay berde ang kanilang buong katawan at mayroong hawak na mga baging na latigo. Mabilis nang kumilos ang grupo nila ni Commander Anino. Kanya-kanyang pwesto na ang mga ito. Ang iba sa kanila habang nakatago doon sa kanilang mga ginagawang taguan na gawa sa mga putol na puno ng kahoy, pinagbabaril na nila ang mga humahabol sa kanilang mga kasamahan na mga bantay doon sa kakahuyan. Ngunit kahit na anong bilis pa ang ginawang mga pagtakbo ng kanilang mga kasamahan, naabutan pa rin ang mga ito ng mga aswang. Kaya kumilos na itong si Commander Anino kasama ang kanyang tiyo Gaspar na anak nitong si Lolo Abkar. Mabilis na gumawa ang mga ito ng orasyon at mabilis na sinalubong na nila ang kanilang mga kasamahan at iligtas ang mga ito sa mga aswang. Sumunod na din itong si Lolo Abkar. Napakadelikado kasi ng ginawa nila ni Commander Anino dahil nakapalibot na sa kanila ang napakaraming bilang ng mga aswang na iyon.
Agad naman na hinaribas ni Commander Anino ang mga aswang gamit ang kanyang kambal na kumpit. Agad na pinagtatagpas ng batang commander ang lahat ng mga aswang na umaatake sa kanilang mga kasamahan. Sunod-sunod nang bumulagta ang mga aswang at agaran na namamatay. Ngunit may mga naririnig na din ang mga ito na mga putukan galing doon sa kakahuyan. At ang ilan sa mga kasamahan nila ni Commander Anino, tinamaan na rin ang mga ito ng mga humahagibis na mga bala. Kaya hinala nila ni Commander Anino, gumamit na din ng mga baril ang mga aswang at maaaring nagpapaputok na rin ang mga tulisan na kasamahan ng mga ito. Matapos na mailigtas nila ni Commander Anino ang iilan sa mga nagbabantay doon sa kakahuyan, agad na kumaripas ang mga ito ng takbo papunta doon sa kanilang kuta. Wala nang magagawa ang mga ito para iligtas pa ang ilan sa kanilang mga kasamahan na pinatay ng mga aswang. Hindi na nila nailigtas pa ang ilan na tuluyan na naabot ng mga aswang at pinagtutulungan na pagkakalmutin at pagkakagatin. Balak ng grupo nila ni Commander Anino na doon na nila lalabanan ang mga aswang na ito na magkakasama doon sa kanilang kuta. Habang itong si Lolo Abkar, gumawa ito ng mga usal para mapako ng panandalian ang mga aswang na sumusunod sa kanila. Ngunit hindi din iyon nagtagal dahil may mga kasamahan ang mga aswang na ito na mga matatanda na mayroong malalakas na mga karunungan din sa mga orasyon na siyang dahilan para agad na mawawasak ang kanilang ginagawang mga orasyon na pamako. Umaalingaw na ang mga putukan doon sa lugar na iyon. Maririnig mo na din ang mga hiyawan ng mga taong sobrang nasasaktan. Samantalang ang mga mandirigmang mga lamang lupa na mga kakampi ng mga aswang, mabilis na inaatake na din ang mga ito ng mga kasamahan nila ni Commander Anino na mayroong mga tangan na mga mutya gamit ang kanilang mga matatalas na mga itak na mayroong mga nakapahid na mga katas ng halamang antunga at halamang mimosa. Agad nilang napapatay ang mga ito. Nakikita kasi ng mga ito na hindi tinatablan ng mga bala ang kanilang mga katawan. Kaya nagpasya ang mga ito na gamitin na lamang ang kanilang mga itak. Ngunit kargado din sa mga usal at poder ang mga ito para hindi matamaan ng mga bala galing sa kanilang mga kalaban. Maraming napapatay na ang mga ito na mga mandirigmang lamang lupa. Pagkalipas ng ilang mga minuto, napapaatras lamang ang mga ito nang dinaluhong na sila ng maraming bilang ng mga rebuilding aswang.
Samantalang doon sa mga kakahuyan na nasa gilid ng kuta nila ni Commander Anino, biglang sumulpot na lamang doon sina Commander Anino kasama itong si Tiyo Gaspar. Bitbit ang kanilang mga armas. Inatake na nila ang mga matatandang aswang na gumagawa ng mga orasyon. Nakakaramdam kasi ang kanilang grupo ng pamimigat ng katawan na siyang dahilan para matamaan ang ilan sa mga tauhan ni Commander Anino. Gulat na gulat ang limang mga matatandang aswang na nandoon sa biglaang pagsulpot nila ni Commander Anino. Umindak na din agad sa lupa ng tatlong beses itong si Toto at nagpakawala ng mga malalakas na mga orasyon. Kailangan kasi na kontrahin niya ang mga ginagawang orasyon ng matatandang mga aswang. Dahil kung hindi agad mawawasak nila ang mga orasyon na ito, maaring mas masusundan pa ang pagkalagas ng mga tauhan ni Commander Anino. Sa paglipas pa naman ng ilang minutong bakbakan, napapaatras na ang mga kasamahan ni Commander Anino dahil sa dami ng mga aswang sa paligid. Sa mga pagkakataon na din na iyon, nakapagdesisyon na rin ang grupo nila ni Butchok na tumulong na. Kahit na hindi pa nila nakikilala ang grupo na sinalakay ng mga aswang, ang nasa isipan ngayon nitong si Butchok ang mapatay ang lahat ng mga aswang. Ngunit sa tingin nila, nagiging balakid ang mga rebuilding tulisan dahil malayang nababaril ng mga ito ang bawat makitang mga kalaban. Kaya ang mga ito ang unang pakay nila ngayon ni Butchok at itong si Nunoy. Kasama ang grupo nila ni Paking, walang pag-alinlangan na inaatake ng mga ito ng mga pagtaga ang mga rebuilding tulisan. Gulat na gulat na lamang ang mga ito nang gumulong doon sa lupa ang isang napugot na ulo galing sa kanilang mga kasamahan. Nang ibaling ang kanilang mga tingin, buong bangis na nagpakawala na ng mga pagtagpas at pagtaga ang grupo nila ni Paking doon sa likuran ng mga rebuilding tulisan. Habang itong si Nunoy, dalawa din agad ang napabagsak ng batang aswang sa loob lamang ng ilang mga segundo. Galing sa itaas ng mga puno ng kahoy ang batang aswang, walang pag-alinlangan na sinagpang agad ang liig ng isang tulisan. Para na lamang itong tinibag na puno ng kahoy na bumagsak sa lupa habang warat ang liig nito. Habang ang isa pa sa dalawang mga pagbaon ng mga matatalas na mga kuko nitong si Nunoy sa dibdib ng tulisan, agad na itong namatay nang bumagsak ito sa lupa.
Narinig na lamang nila ang kahuli-hulihang panaghoy ng tulisan. Binitbit pa ng batang aswang ang isa at dinala doon sa puno ng kahoy at pagkatapos doon na pinagkakalmot ang buong katawan. Hindi na rin nagawang barilin pa ng mga rebuilding tulisan itong si Nonoy doon sa itaas ng puno ng kahoy dahil inaatake na din ang mga ito nitong si Botyok gamit ang dalawang mga matatalas na mga garab. Panandaliang napatigil na din ang mga ito sa kanilang mga pagkilos at paggalaw matapos na maibato nitong si Botyok sa kanila ang mga malalakas na mga orasyon na pamako. Makalipas lamang ang dalawang mga minuto, patay na ang mahigit sa sampung mga rebuilding tulisan na kasabwat ng mga aswang. Agad naman na nakikita ng ilan sa mga aswang ang ginawang pag-atake nila ni Botyok doon sa mga rebuilding tulisan. Ngunit walang pakialam na ang kanilang grupo. Agad na rin na inatake nila ang lahat ng mga aswang doon sa kakahuyan. Ngunit habang ginagawa nila ang mga bagay na ito, may napapansin itong si Botyok. Nakakaramdam kasi ang bata na parang may mga kumakalat na mga malalakas na mga orasyon na pampahina sa buong paligid. Alam niyang galing ang mga orasyon na ito doon sa mga matatandang mga aswang. Bukod sa ramdam niya ang presensya ng kadiliman sa orasyon na ito, hindi rin maaaring gumawa ang mga nandoon sa kuta ng mga ganitong uri na mga orasyon. Ang ganitong uri kasi na mga orasyon ay intensyon lamang na pahinain ang mga kakayahan na galing sa kanan. Doon sa gilid ng kuta, may nakikitang naglalaban doon itong si Botyok. Sa tingin niya, dalawa sa mga ito ay mga rebelde na kasalukuyang inaatake ng mga aswang ngayon at kalaban ng dalawa ang limang mga matatandang aswang. Kaya mabilis nang kumilos itong si Botyok. Wala na siyang pakialam pa kung ano ang iisipin ng mga rebelde na kalaban ngayon ng mga aswang. Ang importante ngayon, mapatay na nila ang mga matatandang aswang na balakid sa labanan na iyon. Hanggang buhay kasi ang mga matatandang aswang na ito, mahihirapan silang mapatay agad ang karamihan sa mga aswang.